Hello, mapagpalang uh, araw sa atin lahat mga kabady, mga kapatid. Welcome sa aking vlog. Bago ang lahat, nais ko muna kayong batiin ng uh, good morning. Kaya medyo maaga pa dito mga kabady, mga kapatid. Good morning, good afternoon, good evening sa inyo lahat. Mga O F W katulad ko, good morning, uh, good afternoon, good evening sa inyo lahat. Saan man kayo naroon, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mga followers, non-followers, F B friend, friend, F B Reels, uh, good morning, good afternoon, uh, good evening sa inyo lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, good morning, uh, good afternoon, good evening sa inyo lahat mga kabady, mga kapatid. Welcome sa aking vlog. Ngayon, napasabak na naman ang inyong lingkod mga kabady, mga kapatid. Quotation na naman tayo ngayon mga kabady, mga kapatid. Ang daming quotation na na tingga mga kabady, mga kapatid, simula nung Ramadan. So ito, ang dami pa. Eh, hindi ko ma hindi ko masyadong natutukan yung, yung pag-estimate. Pang pangsaglitan lang, dalawang unit, dalawang unit, tatlong unit, ganun lang mga kabady, mga kapatid, nung Ramadan. So ngayon ito, uumpisahan ng, ng inyong lingkod mga kabady, mga kapatid. Ngayon dito, umpisa natin dito mga kabady, mga kapatid. Nakadalawa na ako dun sa loob. So dito tayo sa labas. Ah, nakaisa na tayo dito sa labas mga kabady, mga isa jelly yun. Ang grabe ang bangga nun mga kabady, mga kapatid, ng harapan. Uh, dito na naman tayo sa Nissan Sunny. Ngayon, eh, oh, dito. Model uh, twenty twenty-two mga kabady, mga kapatid. Eh, bago-bago pa nga. So estimate natin mga kabady, mga kapatid.
Yeah. So, uh, ayan, ipakita ko sa inyo mga kabady, mga kapatid, yung uh, ano, nagsipagputukan yung uh, airbag mga kabady, mga kapatid. Ayan, oh. Itong steering wheel airbag mga kabady. Ayan. Ayan. Passenger airbag. Ayan. Mabuti itong Nissan kaya ganito lang style ito. Hindi ka magpalit ng buong dashboard. Ito lang, papalitan mo lang yung cover, yung decor niya, plastic cover niya. So, yun lang mga kapatid, mga kapatid. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking big mga video. Sana hindi kayo magsawa at lagi nyo suportahan. At huwag kalimutan mag-like, comment, share, at paki-follow na rin. At uh, pakidalaw na rin ang aking YouTube channel kung at ang sino man mayroong uh, uh, sasakyan at may katanungan at sakaling mag, nagkaroon o magkaroon ng problema, uh, kung related sa inyong uh, problema, uh, nandito lang ang inyong lingkod. Sasagutin natin yan sa abot ating makakaya mga kapatid, mga kapatid. Okay? So yun lang. Kasi sa aking uh, YouTube channel mga kapatid, mga kapatid, nandun yung long form video doon, lahat anam kabuuan mga kapatid, mga kapatid. So dito kasi sa Facebook, uh, ano lang, alam nyo na naman kung uh, kung ano lang yung naka uh, na-upload sa Facebook. Uh, so yun lang mga kapatid, mga kapatid. Okay, maraming salamat muli at sana ay uh, mag-iingat tayo lahat. Okay, bye bye sa muling vlog.